Arangkada Bacarra. Morning, mga kaalyang, mga kadaryo. Andito kami sa Bacarra. Ayan ang kanilang court. Good morning, good morning. Papakita ko sa inyo ang plaza ng Bacarra. Ayan ang plaza ng Bacarra. Tingnan niyo kung sino yung mga yan. Yan. Tara. Gregorio A. Cadiente Jr. Yan. Kilala niyo yan. Dito lang yan sa Bacarra. Yan ang ano nila. Ginagawa. Munisipyo ata yung ginagawa. Yan, kilala nyo. Yan. Ito ang talagang plaza nila. Ayan. Si Juan Luna. Pinanganak ng 1857. Namatay ng 1899. Sa Badoc siya. Painter and revolutionary. Yan ang kanilang plaza. Ang ganda ng saging. Ito naman si Josefa Llanes Escoda. 1898, nanganak, 1945, namatay. Sa Dingras, Ilocos. War hero and founder of the Girl Scout of the Philippines. So, yan. Kilala niyo yan. Yan. Yan ang kanilang plaza. May palaruan doon.
Ayan ang kanilang plaza. Kilala nyo yan? Si General Antonio Luna. Pinanganak ng 1866. Namatay ng 1899. Sa Badoc din siya. General of the Revolution and founder of the Philippines Military Academy. Ayan na. Ganda ng ano nila, oh. Ah, nagdidilig si Kuya. Sipag. Rangkada Bacarra.
Galing ah.
And mostly, kilala nyo talagang famous to. President Ferdinand Marcos. 1917, pinanganak. 1989, namatay sa Batac. Soldier, legislator, and President of the Republic of the Philippines. Ayan. Ganda dito. Sa araw to mga ano, meron din sa gabi. Maganda rin siya sa gabi. Ayan. Ayan ang kabuuan. Bye-bye!